Kay Jed Alex. Jed Alex, binibinyagan ka Jed, Jed Alex sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Pero punasan mo. Ngayon madala ng Diyos Ama ng ating Panginoong Kristo muling magsilang sa tubig at Espiritu Santo at ang kapayang na langis na nagpapakilala ng pagtubos ng Espiritu Santo sa maging mabuting Kristyano. Maging matatag nawa ang batang ito sa kanyang pakikipagpapagpapag hari, pari propeta ngayon magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang damit pamilya, ang damit pamilya ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo ang dakilang karangalan ng mga anak ng Diyos. Naway manatiling wagas at walang bahid dungis ang kanyang karangalan hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan.
Amen.
Bigay mo sa nanay, sa tatay. Kandila mo. Kandila, tatay. Kandila mo. Oh. Bakit natin? Ang ilaw na ito'y tanda ng liwanag na lungkot na tinanggap ng bagong binyag. Sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, naway mag-alab ito sa kanyang puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon.
Amen.
Amen. Yan ang liwanag ni Kristo, no? Ah, tinanggap ng bagong binyag. No? Nawa ayan ay magliwanag habang lumalaki yung bata. Ilang buwan na yung bata? Ilang buwan. No? So, turuang magdasal habang lumalaki, turuang manalangin, turuang uh, dapat niyang malaman bilang isang mabuting Kristiyano. No? Uh, turuang gumalang, no? Ituro ang mga tinuro ni Jesus. Isabuhay ang buhay ni Jesus. No? Magsisimba pag linggo, ha? Taga saan kayo? Taga Balian. Oh, magsisimba pag linggo, hindi ko alam ang schedule niyo ron, no? Pero ang schedule rito ay six thirty ng umaga, eight thirty ng umaga, at five o'clock ng hapon. No? So, magsisimba kayo every Sunday. Yun ay bahagi o yun para higit natin pakinabangan yung pagpapala ng Poong Maykapal. No? So, ipanalangin natin si Jed Alex at ang lahat ng uh, binyagan.